Ayoko man lumabas, Anna.
Karen, bumangon ka na dyan. Wala naman tayong klase. May feeding program lang. Sige na, bangon na.
Hindi naman yun yun eh. Hindi ko pa kayang humarap sa ibang tao.
Alam mo, Karen, sa kakasabi mo ng hindi kaya hindi mo magawa eh. Gusto mong lumakas, di ba? Kailangan mo magdesisyon sa mga gantong maliliit na bagay. Tulad na lang ng pagbangon. Kailangan mong harapin yung mundo, Karen.
Nina, hindi naman ako katulad mo na kayang mawalan ng nanay.
Ano sinabi mo? Karen, hindi porket kinakaya ko yung nangyayari, eh hindi na ako nasasaktan. Hindi porket gusto kong mag-move on, hindi na ako nahihirapan. Ano bang tingin mo sa akin, ha, robot? Wala akong nararamdaman? Karen, masama yung loob ko sa mami ko, pero hindi ibig sabihin nun, hindi ko na siya mahal. Mahal na mahal ko yung mami ko, kaya sumama yung loob ko.
Nina, sorry. Sorry, mali yung pagkasabi ko. Ang ibig kong sabihin, hindi ako kasing tatag mo, Nina.
Karen, alam kong mahirap mawalan ng nanay. At mas mahirap yun dahil alam mong ikaw yung dahilan kung bakit sila nawala. Pero Karen, nagsakripisyo yung mga nanay natin para sa atin, para mabuhay tayo. Kaya huwag mong sayangin yung sakripisyo na yun.
Karen, Nina, tama na yan. Pare-pareho lang naman tayo eh. Pare-pareho lang tayo na nawala na yung mga nanay na nagpalaki sa atin. Tama na yan, huwag na natin saktan yung isa't isa pa. Di ba nga dapat tayong tatlo yung nagtutulungan? Sige na, magbati na kayo. Huwag na kayo mag-away.